Okay, meron tayo ditong client ngayon. First owner ba kayo nito, sir? Ito si Bossing, oh. Yan. Yan. Taga saan kayo, sir?
North Caloocan.
North Caloocan. Dumayo pa ng Calamba si sir. So, ito si sir ay nanonood sa atin. So, marunong na rin siya mag-DIY ng mga pag-check, pag pumalya, ignition coil, yan, marunong si sir niyan, magpalit, spark plug. Ang trouble nito, sir, ay palyado. So, palyado ito. So, dahil nga marunong si sir sa basic, gaya ng lagi ko sa inyo sinasabi, mahalaga yung basic. Bago kayo pumunta sa talyer, mayroon na kayong idea kahit papano. So, nilipat na niya yung ignition coil ng 1 sa iba. Tama, sir? Tapos, ganun pa rin. Laging 1 ang problema. Pinalitan na ni sir ng brand new spark plug. Tsaka ignition coil. 1 pa rin, sir. Kahit anong mangyari. Laging 1. So, ang nangyayari pag gaganyan, pwedeng ignition coil, pwedeng spark plug, pwede ring injector. Dito, hindi pa kayo nakapaggalaw.
Pinagpalit-palit ko na rin
Ah, pinagpalit na rin. Oh, so, marunong talaga si sir. Pati injector, naggalaw na. Wala pa din. So, dito tayo mag-focus sa 1. Ang hindi na lang nagalaw ni sir ay yung compression test. So, compression test muna tayo sa number 2 muna para makita ninyo kung ano yung compression na dapat makikita ninyo dyan. So, mahalaga yung mga ganitong tools. So, parang scanner din yan. Yan yung mga binabayaran natin sa mga talyer kasi kaysa bumili tayo nito, o kaya ng scanner, ang mahal-mahal, eh one time mo lang naman gagamitin halos, pansarili lang. Punta lang kayo sa mga shop. Sige, Paps, start. Hop. Kita nyo naman, 175. Okay? Lipat tayo sa 1. So, dapat ganyan ang compression, mga kaibigan. Makita mo yan. So, wag na tayo magpatagal kasi alam naman na ni sir na 1 talaga yung may problema. So, ignition coil, spark plug, injector, yan lang naman yan. Pag hindi na yan, ito na last natin. Start! Nakakabit na yan. Okay. Op! Wala na, di ba? Nakakabit po yan, ha. Konting-konti lang yung pressure. Sige. Op! Wala na. Bossing, ano masasabi mo?
Butas ang bulsa.
Butas ang bulsa. <laughs> Natatawa sila, bossing, din sa gilid. Butas na nga talaga. Pero okay lang. Alam niyo kung bakit? Pakita natin yung mileage. Si sir ang first owner, siya ang gumamit talaga nito. Pang grab to, sir, no? Pang grab. Sulit na sulit naman. Sabi ko kay sir, kinita na. Tignan niyo naman ang tinakbo.
So, ganun talaga pag pinanghahanap buhay natin ang gamit. Ayan, oh. 259, no? Halos 260,000 ang tinakbo ng piston ring ni sir. So, yan. Yan ay pwedeng piston ring, pwedeng singaw ang valve. Yan lang naman ang nagpapawala ng compression dyan. Basta may singaw. Pero pag yan naman ay pinalitan mo ng piston ring, dahil nga ganyan na rin ang tinakbo, for sure, mas maganda, palitan na natin, di ba? Bubuksan mo na rin lang, sabay asinta na rin ang barbula, di ba? Pero hindi mo na ipapa-reface. Kasi hindi naman nag-overheat si sir eh. Compression ang problema niya sa cylinder number 1. O, yun lang mga kaibigan, ganun ang pag-diagnose. Unahin nyo lang. Spark plug, pag hindi pa rin nagbago yung reaksyon, ignition coil, pag hindi pa rin, ejector. Hindi nyo kailangan bumili ng pyesa agad. Lipat-lipatin nyo lang. Lipat-lipatin nyo lang yung pyesa. Hindi kailangan bumili agad. So, hindi yun magiging magastos. Ang kailangan nyo, yung basic na knowledge para ninyo magawa yan. At basic tools. Ayan. O, bossing, may shoutout ka ba?
Shout out.
Kanino?
<laughs> Yun eh.
Mahal sa buhay.
Nakalimutan ko na. Mga sa pamilya ko, sa ano, kay sa aking anak, Mayan, at saka sa asawa ko kay Janice.
Iyong. Maraming salamat. Thank you, bossing. Alam niyo na kasunod nito.
Pero pwede po bang itakbo yan, ano, kahit ganyan?
May tatakbo yun siya, palyado nga lang.
Pero hindi magkakaproblema.
Ah, yun na yun eh, may problema na.
Hindi, sabihin ko, hindi mo mamamatayan.
<laughs> Wala nang iba. Ah, pwede kayong mamatayan pero i-start nyo lang ulit.
Hanggang Caloocan pa po kasi ako eh.
Sana hindi mangyari na totally mag-breakdown na.
Opo.
O, yun lang naman. Pero hindi na rin maganda itinatakbo yung ganyan.
Kaya ito, nilinis ko na rin yung throttle niyan eh. Wala.
Kita nyo? Nod-nod lang kayo ng video, matututo na kayo, makakatipid kayo malaki.
Natutunan ko yan kay Sir, ano, EZ Works.
Salamat po, salamat po. Okay na to. Sige, tingnan natin kung ano may gagawa natin.
Pwede pa, sir. Salamat.
Start! Ganito ang andar niya pag kulang na isang cylinder yung sunog. Yan, makalog. Palyado. May gano'n siya, may kilig. Ayan. Pero pag kumpleto yan, matining yan. May nagawa na kasi kaming ganyan dito. Nung napanood nyo yun, yung dalawang cylinder naman yung kanya. Company car naman yun. So ito, halos ganun din. 260,000 kilometers, idagdag mo pa yung traffic doon sa Maynila habang nag-grab si sir. Eh talagang sulit na sulit na to, boss. Ang desisyon ni sir, doon na sa kanila gagawin kasi nga malayo pa si sir. Kaya kita nyo alog. Okay lang yun sa atin, walang problema yun. Basta wish natin ay magawa ng maayos. Yung mga parts na quality, yun sana maipakabit. Depende naman din pati yan sa budget. I-refresh na yan lahat ng mga pyesa sa loob na kailangan palitan. Valve seal, piston ring, mga bearing, oil seals, yan. I-refresh na, isang babaan na lang yan doon kay sir. Marami na mekaniko mababait doon. Okay. Uwian na to.